Magandang araw mga karos! Welcome muli sa ating Plant Lover Channel. Ngayong papalapit na ang bagong taon, pag-uusapan natin ang ilang Feng Shui Lucky Plants na makakatulong para magdala ng swerte, kasaganahan at positibong enerhiya sa ating tahanan. Ipakikilala ko sa inyo ang apat na sikat na lucky plants: Lucky Bamboo, Peace Lily, Pachira Aquatica, at Golden Pothos. Alamin natin kung paano sila magbibigay ng swerte at kung bakit sila mahalaga sa Feng Shui. Lucky Bamboo. Una sa ating listahan ay ang Lucky Bamboo. Ayon sa Feng Shui, ang Lucky Bamboo ay simbolo ng good luck, prosperity at positive energy. Karaniwang inirekomenda na ilagay ito sa lugar na malapit sa pinto o entrance para maka-welcome ang swerte papasok ng bahay. Mas maganda kung naka-arrange ito sa grupo ng 3 o 5 dahil ito ay nagpapalakas ng flow ng energy. Tip: ilagay ang Lucky Bamboo sa tubig at siguraduhin regular na nagpapalit ng tubig nito para manatili itong malusog. Gusto nito ang indirect light, kaya perfect ito sa mga lugar na hindi masyadong nasisikatan ng araw. Trivia! Alam niyo ba mga karos na ang Lucky Bamboo ay hindi tunay na bamboo? Ito ay bahagi ng Dracaena family, na kabilang sa mga halaman na madalas ginagamit sa Feng Shui dahil sa kakayahan nitong mag-attract ng good chi o positive energy. Peace Lily. Ang Peace Lily ay isa pang Feng Shui plant na itinuturing na swerte, lalo na sa aspeto ng harmony at peace sa tahanan. Ang makinis at makintab na dahon nito ay sumisimbolo ng kalinisan at ang puting bulaklak naman ay nagdadala ng kapayapaan. Ayon sa Feng Shui, ang pagkakaroon ng Peace Lily sa loob ng bahay ay nagbibigay ng balance at proteksyon mula sa negative energy. Tip: ang Peace Lily ay kilala rin bilang air purifier, kaya bukod sa swerte, nakakatulong din ito sa paglinis ng hangin sa loob ng bahay. Siguraduhin hindi ito nakakaligtaang magdiligan dahil gusto nito ang moist na lupa. Pachira Aquatica. Pumunta naman tayo sa Pachira Aquatica, na kilala rin bilang money tree. Isa itong simbolo ng kayamanan at kasaganahan. Ayon sa Feng Shui, ang pagtatanim ng Pachira Aquatica sa loob ng bahay, lalo na sa wealth corner, ay nagdadala ng financial success. Mas pinapaganda ang epekto nito kapag ang puno ay may 5 dahon sa bawat sanga na kumakatawan sa 5 elemento ng Feng Shui: wood, water, fire, earth at metal.
Tip: huwag kalimutang ilagay ang Pachira aquatica sa maliwanag na lugar, ngunit iwasan ang direct sunlight para hindi masunog ang mga dahon nito. Golden Pothos. At ang panghuli sa ating listahan ay ang Golden Pothos. Madalas itong tinatawag na Devil's Ivy, pero sa Feng Shui, isa itong magandang halaman para sa purification ng energy. Pinaniniwalaan ang paglalagay ng Golden Pothos sa mga sulok ng bahay ay nakakatulong para maalis ang stagnant energy o malas at mapalapit ito ng good chi. Isa rin itong low maintenance plant kaya perfect para sa mga baguhan sa pag-aalaga ng halaman. Tip: ang Golden Pothos ay mas gusto ang indirect light at hindi kailangan ng maraming tubig. Isa pa, maaari itong maging trailing plant kaya pwede mo itong isabit o hayaang gumapang para mas maganda ang dating nito sa iyong space. Trivia time! Alam niyo ba mga karos na ang Golden Pothos ay isa sa mga halaman na kilala bilang air cleaning plants ng NASA? Kaya bukod sa swerte, malinis din ang hangin sa paligid kapag meron kayo nito sa inyong tahanan. Ayan mga karos, natutunan natin ang mga Feng Shui Lucky Plants na makakatulong sa atin para mas welcoming ang swerte at kasaganahan sa ating darating na bagong taon. Tandaan, hindi lang ganda ng hatid ng mga halaman na ito, kundi positibong enerhiya rin sa ating mga tahanan. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang plant tips. Hanggang sa susunod mga karos, happy planting at Happy New Year!